Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera. Lalo na kung nakakaranas ka ng palaging nagigipit, kinukulang, kung magkaroon ka man ng pera, palagi naman itong nauubos o nawawala agad. Laging alat sa pera at halos hindi ka na makaipon. Kaya kung kayo ay mahilig at panatiko sa mga pampaswerte, sundin, gawin at subukan lamang ang aking ibabahagi. At kung hindi naman, i-skip lamang ang video na ito at humanap kayo ng video na gusto nyo. Gagawin ito sa kahit na anong araw at dapat sa paggawa ng mga pampaswerte ay meron kang 100% na paniniwala at laging maging positibo. Iwaksi ang mga negatibo mong naiisip at ang mga galit o sama ng loob, iwaksi mo muna ang mga yan. Meron akong ibabahagi na napakadali pero napaka-epektibo para mabago ang takbo ng kaperahan sa inyong buhay at maalis na ang mga problema ninyo pagdating sa pera. Mangangailangan lamang tayo dito ng puting papel na kasing sukat ng iyong palad. Maliit lang, kailangan puti at kailangan ng ballpen o pentel pen. At saka mo ngayon isusulat ang mga code na 84238876. Pagkatapos mong maisulat ay tupiin ang papel na papalapit sa'yo at i-claim na magkakaroon ka ng maraming pera, hindi ka na mauubusan, makakaipon ka na ng maraming pera, hindi mo na magiging problema ang tungkol sa pera. Kaya kung hindi mo pa ito nasusubukan ay huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na gawin at subukan ang mga pamamaraang ito. Napakasimple lamang, isusulat lamang ang mga code na ito. Ang code na 84238876 at itatago mo ito ngayon sa iyong wallet, sa iyong lagayan ng pera. Hayaan mo lang siya dyan hanggang November 21, 2025 at sa araw ng November 21, 2025 ay saka mo ito sunugin at ihipan ang abo nito sa hangin. Subukan ang pamamaraan na ito kung gusto mo na mawala ang mga problema mo sa pinansyal, matanggal na ang stress na nararanasan mo pagdating sa pera. At makaipon ka na ng maraming pera, makahatak ka ng maraming blessings, magkaroon ka ng unexpected income from other sources. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho, at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, umasenso, magtagumpay, at yumaman sa ating buhay. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.